Robot! Robot! Ano? Yung Honda Click!
Ay! Ayun na, ano?
Pinagtitripan nila robot! Ano? Saan na si Kuya Baki? Uy! Go!
Ay!
Si Mira! Sila robot na si Uy, kako! Uy, anong ginagawa? Hoy! Hoy! Robot! Robot! Anong ginagawa? Kuya Baki! Kuya Baki! Yung click mo, pinagtitripan nila, Kuya Baki!
Ano, ano, ay!
Ano? Yung Honda Click!
Ayun na, ano?
Pinagtitripan nila, robot!
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Binabaklas nila yung ano!
Maawa sa akin yan. Makulit kayo, ha?
Hoy, robot! Ayun oh! Putang ina, tumakbo na! Gago! Kaya mo na yan! Yan, wag na! Ginawa sa motor! Putang... Ga- Ya, pinagtripan niya! Pinulain ng...
Gogi!
Tripan! Tinanggal pa oh! Pukin nang yun.
Wasak!
Ang kapal nito, bro.
Oh. Basag po! Anong ginawa naman ngayon?
Tangina na yan, oh.
Ilang yan?
Patrick naman. Ano ba nangyari, G? Uy, Kuya Baki, kalma. Uy, kay... Hindi ko alam yun. Nakita ko lang sa taas eh.
Gusto punta ka? Gusto mo punta ka?
Hindi. Tingin ko. Hindi, kaya to gawa ng paraan.
Okay lang ba yan?
Tingin ko.
Sige lang, tignan ko.
Hindi, sige, kaya yan.
Kapal ng ano?
Kaya yan yan, sige.
Sige, Kuya Baki, huwag ka mag-alala.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Papakita natin sa mga yan na basic lang yan. Sama mo ko, build tayo ng ano, samurai paint. Basic lang yan.
Tara, tara, tara.
Basic lang yan. Papakita natin sa kanila pagtapos na itong video na to.
Sama ako, sama ako ah. Sama ako! Sama ako.
Parang si Bumblebee na to. Maganda na yan. Tara, huwag ka na may nais. Ako bahala sa'yo, tara. Nakuha na namin yung mga kailangan namin. Ayun, yung samurai paint to.
Hoy!
Napaka-basic niyan, di ba?
Hmm, huwag ka nakabahan, Kuya Baki. Ako na bahala.
Dami.
Ako nagagawa na ito.
Oh, di ba? Sabi sa'yo si Big Boy bahala niyan eh.
Wa, habang ginagawa ko to, bigyan mo ko ng montage. Pagkatapos ng montage, tapos na to.
Oo nga.
Matik.
Hoy!
Ano, saan na si Kuya Baki?
Wala pa nga eh.
Handa na?
Oh, wala pa nga
Oo nga eh.
Oh, handa na.
eh.
Ha?
Wala pa.
Inaantay nga namin.
Wala, wala pa.
Wala
Nantay nga namin eh.
Tinatay
pa rin.
Wala pa.
na ako. Wala pa rin.
Wala pa. Wala pa.
Eh, tagal-tagal namin nag-aantay
Uy.
Tagal na.
nga dito.
Uy, uy, gago!
Uy! Oy!
Putang ina! Kanino motor yan?
Sa akin.
Sa'yo ba yan?
Oo.
Ang ganda!
Sa'yo ba yan? Parang hindi.
Puta, pinasok mo lang ata yun, kuya eh.
Tong inang yan.
Sa yata yun, iba yata yun eh.
Ito yung pinaporma mo gamit samurai paint?
Iba yan. Yan yun. Oo.
Tong inang tikas oh.
Ang ganda!
Iba yan.
Woo!
Yan yun.
Ganda-ganda nga eh.
Yan yun. Iba yan. Uy, bilis naman yun.
Tang ina. Kaya bakit ilabas mo yung da- ilabas mo dito sa edit yung dating itsura ng click, no?
Oo naman.
Para makita nila, ayan, oo.
Para makita!
Gwapo.
Puti ko, angas!
Oh.
Tangina, napabilib mo ako dito. Ang lupit nyo ni Big Boy.
Kuya Baki! Ang dali mo, Kuya Baki!
Ang lupit nyo ni Big Boy.
Matik yan.
Hmm, gogi ang galing.
Ano, bigyan natin ng konting montage lang, no?
Oo, bigyan mo ng konting montage para maangas.